Malaya nang muli pansamantala ang kilalang negosyante at dating Cotabato Chamber of Commerce President na si Don Ramon Floresta matapos pinayagan ng Office of the Provincial Prosecutor's Office na makapagpiyansa. Matapos makapagbayad ng 200,000 pesos na inirekomendang piyansa ng korte ay agad nailabas ang kanyang release order. Kahit hindi agad natapos ang inquest proceedings noong Agosto 15 ng gabi dahil sa kakulangan ng mga dokumentong naisumite ng PNP, pinayagan pa rin ang negosyante na makapagpiyansa. Nabatid na hindi tinanggap bilang ebidensya ang dalawang fragmentation hand grenade na nakuha sa pamamahay ni Floresta dahil sa technicality. Ang mga abogado ng negosyante ay sina Judge Francis Palmones, Attorney Regeric Benito at Attorney John Gonzaga na representante ni Attorney Israelito Torreon. Isasailalim sa regular filing ang kaso ng negosyante at magkakaroon ng preliminary investigation. Maghahanda naman ng counter affidavit ang kampo ni Floresta para depensahan ang akusasyon laban sa kanya. Nabatid na nahaharap sa kasong paglabag sa RA 10591 o illegal possession of firearms and ammunition ang negosyante. Matatanda ang target ng search warrant ang bahay nito kung saan dalawang security aide niya ang nasawi matapos umanong manlaban habang dalawang police personnel din ang sugatan sa insidente. Luigi Alan Tutor, NDBC, Bida Balita.